Ang katahimikan niya ay nagsimulang sumigaw sa iyong tainga, naramdaman mo ba? Ang walang katapusang kawalan na ito na walang tigil, nagpapahirap sa iyo ng mga tanong tungkol sa kung ano ang nangyayari sa kabilang banda. Ano ang iniisip niya? Ano ang bigat sa kanyang puso sa ngayon? At ano ang kanyang itinatago sa likod ng bawat salitang pinili niyang hindi sabihin, sa bawat tingin na kanyang ikinukubli? Narito kayo sa isang mahalagang sandali, isang punto ng pagbabago kung saan maaaring mag-iba ng malaki ang lahat. Lumabas ang distansya, lumalaki kailangan magpatupad upang maputol ang siklong ito. Ngayon ay araw upang imbestigahan ang mga misteryo, maunawaan kung ano ang nasa likod ng mga kilos na ito, at, higit sa lahat, alamin kung paano haharapin ang mga pangyayari sa iyong kagustuhan. Ang pagbabago ay hindi lamang malinaw, ito ay halos maliwanag na. Pagpapabaya rito ay isang kamalian. May isang bagay na lumampas sa hangganan ng tolerableng, wala itong paliko. Maaaring may kinalaman ito sa kanyang pag-ugali, sa kanyang mga kamakailang aksyon, o sa mga kaibigang pinili niya. Ang kapaligiran ay patuloy na nagdaragdag ng presyon, tulad ng isang domino effect na simula sa kaunti at ngayon ay lumalakas, itinutulak kayo palayo na ngayon ay namumukod na sa kalikasan ng inyong relasyon. Ang pagkakalayo na ito, ang matulis na pakiramdam na hindi na kayo kasama araw-araw, ay isang pusakal na sugat, at naririto ka, nararamdaman ang bawat scorch niya. At maaaring ganito nga ang katotohanan, nagpasya siyang sundan ang landas na hindi na kasama ka, na hindi na sumasali sa iyong mga plano. Maaaring ito ay tila masakit, ngunit ito ay ang katotohanang unti-unting lumalabas sa harapan mo. Parang ang sansinukob ay nagtataglay sa pamamagitan ng halos hindi mapansing galaw ng babala para sa mga pinakamaingat. Mayroong tunay na nangyaring pagbabago at hindi maaring isantabi ito. Ito ang damdamin ng pagkawala ng kontrol, ng paglipat sa ibang limitasyon na marahil ay hindi na mababago. Ito ang tunog na lumilipad sa hangin, isang hinala na may pangyayari na naitampok, na naglalagay ng isang bago at lumang pamantayan sa iyong kwento. Ang oras ay lumipas ng mabilis, at sa totoo lang, halos imposible talaga na tiyakin ng eksakto kung ano ang mga aksyon o kawalan ng aksyon niya sa panahong ito ng distansya. Ngunit tila ang malinaw ay ang antas ng paglayo ay labis na mas malalim at mas matindi kaysa anuman ang maaring naipagkasunduan sa unang panahon. Ang distansya na naghihiwalay sa kanila ngayon ay lumalampas sa simpleng pisikal na paghihiwalay, ito ay emosyonal at espiritual. At ang enerhiya na bumabalot sa kanilang dalawa ngayon ay may dalang bigat, isang uri ng aral na waring isang sadyang pangangailangan ng sansinukob. Lubos na nakaakit na obserbahan na ang buong sitwasyon ay nagsimula mula sa isang tila walang kabuluhan na desisyon, isang pagpili na walang babala, nagpatuloy sa isang komplikadong sunod-sunod ng mga pangyayari.
Waring ang buhay, o ang tadhana, o kahit anong entidad na nais mong tukuyin, ay nasasabik sa mga kabalintunaan at mga sorpresa ng aksidente. Mayroong halos makataong kabalintunaan sa katotohanan na ang parehong desisyong nag-umpisa ng buong senaryo na ito ay patuloy na nagbibigay ng lakas sa pag-unfold nito. Mukhang nakatigil siya, walang ipinapakita ng galaw, aksyon o pagsisikap na magkonekta ulit. Kakaiba ang kalagayan na ito, ang estado ng inaksyon, na tila may pinakamalaking epekto sa pag-ugali ng hinaharap at sa patuloy na pag-unlad ng dynamics sa pagitan niyo. Ikaw ba ay nakaramdam na tila nababalot ng lamig at huli sa panahon, nahuli sa isang mabagal na paggalaw habang ang mundo sa paligid mo ay patuloy sa paggalaw? Ang nakakapanglaw na pakiramdam na ito ay nagmumungkahi na mayroon pa ring hindi tapos, na may mga hindi pa nahuhulog na lubid sa pagsasama na nag-ugnay sa inyo. Parang nakakulong siya sa isang uri ng limbo kung saan ang kanyang katawan ay hindi gumagalaw, ngunit ang kanyang isip ay patuloy sa labis na agam-agam. At, marahil nang hindi niya napapansin, siya ay malalim na konektado sa iyo. Parang bawat isa sa kanyang mga pag-isip, kahit gaano pa ito kalayo, ay patuloy na hinahatak pa rin ng hindi mawari patungo sa iyo. Ang lakas na ito, ang di makikitang enerhiya, ay patuloy na malakas na umuusbong sa pagitan niyo, at siya ay nakakaramdam nito, marahil kahit sa antas ng di sinasadya. Maaring hindi niya maintindihan ang dahilan, ngunit ang epekto ng iyong presensya ay patuloy na naglalakbay sa kanyang isipan, nananatiling kumikilos sa kanya, patuloy nagbubukas ng kanyang kuryosidad. Tila ba nasa bingit na siya ng isang mahalagang pagtuklas. Lahat ay nagpapatuloy pa rin na magliyab, napakalapit, na tila ba hindi ka talaga umalis, parang ikaw ay naroon pa rin, sa tabi niya, kahit wala ka na sa pisikal na anyo. Mayroong isang samut-saring enerhiya sa kanya, katulad ng isang tahimik na tambol na tunog na nararamdaman lamang niya, isang tawag na pumapayag sa kanya mula sa katahimikan at nagbabalibag sa kanya sa isang takbo ng mga kaisipan. Kilala mo ba yung sandaling lahat ay tila nakaistambay, pero sa parehong oras, nararamdaman mo ang isang di mamatay na lakas na nakapipilit na magpatuloy? Parang ang buong kosmos ay nagbubulong sa iyong tenga, hinihikayat na mayroon dapat na magbago. Ramdam niya ito, ramdam na may isang matinding lakas na umaatras laban sa kanya na pigilan siya sa pagiging hindi gumagalaw. Mayroong isang mensahe na lumalaban na lampasan ang di makikitang harang, ngunit hindi niya maunawaan kung ang mensaheng ito ay mula sa kanya papunta sa mundo o mula sa mundo patungo sa kanya. Marahil ito'y isang kombinasyon ng dalawa. Mukhang may isang malaking pangyayari na nagbabadya, isang koneksyon na bumubuo sa labas ng matunton. Isang pakikipag-usap na hindi nangangailangan ng mga salita, kundi ng mga intensyon at ng isang puso na handang makinig. Marahil hindi pa siya ganap na malinaw kung ano ang dapat niyang gawin, ngunit sa ilalim ng kanyang malalim na antas, maari na siyang mulat.
Parang lahat ng kasagutan ay naroon na sa loob niya, nag-aabang ng may pasensyang maglintaw para lumitaw sa tamang panahon. Ang sobra-sobrang mga kaisipan ay kung minsan nagpaparalisa sa kanya, ngunit hindi magtatagal bago ang kanyang sariling enerhiya ay magudyok sa kanya na kumilos. Mayroong isang bagay na espesyal sa paraan kung paano siya konektado sa iyo, isang enerhiya na tinitingkal ang karaniwan. Marahil ay nagsisimula ka nang mapansin ito, o marahil ay isang pagtatagpo na unti-unting nagbubukas. Hindi ito ang karaniwang usapan kung saan tinitingnan ang mga salita na bumubuo sa mga labi ng iba. Ito ay higit pang malalim, isang pagsasalita ng damdamin at mga iniisip na nagaganap sa isang di nakikitang plano, isang katahimikan na dialogo na tila naganap ng direkta sa pagitan ng inyong mga kaluluwa. Kahit walang formal na usapan, kayo ay nahuhumaling sa isang pag-uusap na naganap sa isang espasyo kung saan hindi kinakailangan ang mga salita. Marahil ay wala ka pa sa punto ng pagtanggap o pag-unawa sa kabuuan nito, ngunit ang pakiramdam ay ramdam at matindi. Dito, nabibigyan ng puwang ang intuisyon, ang malakas at madalas ay hindi maipaliwanag na lakas na taglay ng lahat ng tao, subalit bihira natin itong napapakinabangan. Ang intuisyon na ito ay mahalaga sa koneksyon na inyong pinagsasaluhan. Tilamsikan mong parang ang presensya nito sa paligid mo ay sumisikap na maabot ka, ngunit hindi sa pamamagitan ng mga tradisyonal na paraan tulad ng mga salita o mga nakikita. Nagagamit nito ang iba't ibang paraan ng pakikipag-ugnayan, mga wika na hindi agad namamalayan. Maaaring ito ay nagpapaabot sa pamamagitan ng musika na bigla na lang lumitaw at tumatama sa iyo ng espesyal, para bang nagsasalita ng direkta sa iyong puso. O marahil ay sa mga panaginip, mga sandaling isinasara mo ang mga mata at siya ay sumisidhi, iniwan ang mga pakiramdam o mensahe na mananatiling vivid paggising mo. Sa mga pagkakataon, ang intuisyon na iyong nararanasan ay napalalakas, isang pakiramdam na biglang sumasalampak sa iyo, tulad ng isang katahimikan na puno ng katiyakan na siya ay nagsisikap na maglahad ng isang mahalagang mensahe. Isipin ang karanasang magising na may isang kaisipan o mensahe na tila isinustento sa iyong isipan habang natutulog, isang bagay na sobrang nakababahala at malalim na hindi maitatanggi, na nakakaapekto sa iyo sa paraang ang karaniwang salita ay nagtatagumpay sa paggawa. Siya, walang duda, ay nagtatangkang ipabatid sa iyo ng isang mahalagang bagay. Maaaring hindi direkta ang mga salita, at ang koneksyon ay maaaring misteryoso, ngunit malinaw ang mensahe, nag-aabang sa iyong pagtuklas. Subalit higit pa, ang komunikasyong ito ay mayroong malalim na kahulugan. Tilang-tila pinili niyang ipahayag ang kanyang sarili sa pamamagitan ng isang bagay na marangal, na sangkot ang mga entidad tulad ng Diyos, ang sansinukob, o isang mas mataas na lakas, na kinikilala ang kahalagahan nito sa iyo. May layunin na motibasyon sa pagpili na ito, isang pagsisikap na makarating sa iyong puso ng direkta. Maaaring siya ay sinusubukan na makarating sa iyo sa maraming paraan.
Maaaring sa mga panaginip, sa pamamagitan ng mga hindi inaasahang palatandaan, sa mga awitin na sumisilip kapag hindi mo inaasahan, o kahit na sa pamamagitan ng biglang at di mapanirang damdamin na bumabalot sa iyo. Ang mga munting detalyeng ito, na madalas ay nababalewala, ay puno ng kahulugan. Sila ay paalala na ang kanyang enerhiya ay patuloy na naroroon, umaambisyon na ipakita ang kanyang sarili, na ipakilala ang sarili. Narito ang pinakabuod ng isyung ito, ang pagiging bukas sa mga mensaheng ito, ng komunikasyong ito, ay lubos na nagdedependeng sa iyong kagustuhan na maniwala sa kanila. Kung ikaw ay nag-iisa, kung ang iyong puso ay napaliligiran ng pangambang, maaaring ang lahat ay maging mas komplikado. Ang enerhiya, na malayang umaagos kapag ikaw ay bukas, ay maaaring magharap ng mga hadlang kung ang takot o di pagsasampalataya ay naroon. Sa ilang pagkakataon, maaari mong maramdaman na layo na siya, na hindi na siya kasing lapit tulad ng dati. Gayunpaman, ang katotohanan ay hindi siya kailanman umalis sa iyong enerhiya, hindi kailanman nawala. Ang marahil na nagdudulot ng impresyong ito ng paglayo ay mismong ang paraan kung paano ang komunikasyon ay nag-uunlad ngayon. Noon, ang kanyang komunikasyon ay mas malinaw sa paraang pamilyar sa iyo. Ngunit ngayon, nagbago na ang mga kalagayan. Ang buhay, ang kosmos, o iba pang lakas ay nagbago sa paraan kung paano kayo nag-ugnayan, nagdadala ng isang bagong estilo ng komunikasyon. Ganap na normal na mabahala ka o maging hindi sigurado dahil dito. Ang pag-interpret sa mga pagbabagong ito ay bahagi ng iyong paglalakbay, ng pag-unawa kung ano talaga ang nangyayari. Sa panahong iniisip ka niya, siya ay napuno ng mga tanong hinggil sa mga nakaraang pangyayari. Ang mga pagpapasya na ito ay lalalim, na maaaring humantong sa kanyang pagtatangkang ibalik ang komunikasyon. Ang nilalaman ng mensahe na ipinapadala niya ay naglalantad ng marami tungkol sa kanyang damdamin patungkol sa kanyang sarili, sa isang sandali ng matinding pagninilay-nilay, na labis na konektado sa paraan kung paano niya inilalantad ang kanyang sarili sa mundo. Alam niyang hindi na siya ang dating kilala mo, at napagtanto niya na ang kanyang paraan ng pakikipag-ugnayan ngayon ay umiiwas, lalo na sa iyo. Maaring siya ay may nararamdaman na serye ng matitindi emosyon, ngunit palaging siyang maingat sa kung ano ang kanyang ibinubunyag o ipinapahayag. Ngunit sa iyo, iba ang kanyang naging pag-ugali, at ito ngayon nagdudulot ng kaguluhan sa kanya, pinipigilan ang kanyang mga kilos. Mayroong isang bagay sa iyo na nagtulak sa kanya na magbukas ng higit pa kaysa sa karaniwan, dahil ang paraan ng kanyang komunikasyon ngayon, na napakahalintulad, ay nagpapakita ng pagbabago, kahit sa paraan kung paano niya pinili na makipag-ugnayan sa iyo. Ito ay hindi isang karaniwang katangian sa kanya, ngunit sa ilang paraan, ang iyong impluwensya ay nagpabukas sa kanya ng labis, na siyang nag-udyok sa kanya na tanungin kung labis na siyang nagbabahagi.
Kaya't anumang mensahe na matatanggap mo mula sa kanya sa kasalukuyan ay malamang na puno ng mabigat na emosyonal na lakas. Parang inaanyayahan ka niya na maglubog ng malalim sa kanyang pag-isip, upang lubos na maunawaan kung sino siya, sa aspetong personal at espiritual, at kung ano ang kanyang papel sa kasalukuyang yugto ng inyong relasyon. Napagtanto niya na halos lahat ay nilalantad niya at nagtatanong siya tungkol sa mga dahilan sa likod ng pagiging bukas na ito. Ang kawalang katiyakan na ito, ang enerhiya ng pagsasaliksik, ay naglalagay din ng kontribusyon sa kanyang pagkastagnant sa kasalukuyan. Mukhang sa hindi sinasadya, alam niya na dapat siyang makipag-ugnayan sa iyo sa isang partikular na paraan. Siya ay nasanay na maging mas pribado at misteryoso, ngunit ngayon ay nagdududa siya kung bakit siya kumikilos ng ganito. Nararamdaman niya ang kahinaan sa isang hindi inaasahang paraan, dahil ang lahat ng ito ay bago sa kanya, labas sa kanyang lugar ng kaginhawaan. Saka, ikaw lang ang tanging taong kung kanino siya komportable na magbukas sa ganitong paraan. Nagiging espesyal ka sa buhay niya at hindi ito nakaiinis kundi nakakagulat. Kaya't siya ngayon ay sumusubok na maintindihan kung paano lumapit sa iyo. Parang may nagsasabing enerhiya na pinaurong siya upang tumigil at magmalalim. Hahanda siya lamang kapag nakarating na siya sa konklusyon na may kabuluhan para sa kanya sa lahat ng aspeto. May nararamdaman siya na dapat ay mas nagtiwala ka sa kanya. Kung sinusubukan mong malaman kung ano ang nararamdaman niya, malalaman mo na ito, hindi siya kumikilos, nagmumuni-muni kung paano makipag-ugnayan sa iyo, matapos simulan ang koneksyon na ito sa isang partikular na plano. Nakakalungkot na mayroon siyang tiyak na plano, ngunit ngayon ay haharapin ang matinding damdamin at pagmumuni-muni na nagpapatahimik sa kanya upang balikan ang kanyang layunin. Napagtanto niya na habang inilalabas ang plano, magkaiba ang inyong pananaw sa mga bagay. Ang hindi pagkakaugnay sa pagitan niyo ay maaaring naging kabatiran sa pamamagitan ng salita o maaaring simpleng hindi pagkakaunawaan ng mga enerhiya. May malalim na elemento ng espiritualidad dito, at ang pagsisikap niya na magpakipag-ugnayan sa pamamagitan ng mga mensaheng espiritual at banal ay nagpapakita na siya ay dumaraan sa isang proseso ng pag-ilaw. Siya ay isang taong maingat na nagmamasid sa iyo, nakakaunawa sa mga hindi salita at marahil, sinusuri ang iyong mga kilos at reaksyon. Parang siya ay nagsisimulang mapansin ang isang hindi pagkakasundo o pagkakaiba sa mga layunin o sa orihinal na plano para sa koneksyon na ito. Ngayon, nalayo sa iyo, siya ay nagmumuni-muni sa relasyong ito, at dito nagmumula ang malakas na pagsasaalang-alang. Pumasok siya sa relasyong ito na may isang konkretong plano, gustong mabuhay ito sa isang partikular na paraan. Ang kanyang interes ay hindi sa mga titulong o estado, kundi sa paglikha ng isang tunay na malalim na ugnayan sa iyo. Baka nagsimula ang pagbaba ng kanyang tiwala doon, kung saan napagtanto niya na ang dinamika ng koneksyon na nauunawaan niya ay lubos na iba sa iyo. Maaring tila napakaigsi at napakabukas niya tungkol sa kanyang mga damdamin, ngunit mayroong dahilan para dito.
Ito ay isang mabusising taktika na hindi karaniwan sa kanya sa iba pang mga pagsasalita. Gayunpaman, sa inyo, ito ay likas, bagaman maaaring hindi niya lubusan maintindihan kung bakit siya nagdama ng ganon. Ang kanyang ninanais ay higit pa sa isang karaniwang koneksyon, gustuhin niya ang isang bagay na lampas sa mga salita at mga di planadong pagkikita. Sa pinagmulan, palaging kailangan niya ng isang puwang sa kanyang mundo, ng isang patuloy at malalim na pag-access sa iyo. Mula sa ninanais na ito lumalabas ang enerhiyang ito ng si pagtatanim. Ito ay dahil ang koneksyon ninyo ay hindi isang bagay na hindi gumagalaw, ito ay isang sayaw, isang walang tigil na daloy sa pagitan nyo, kahit na walang salita, kahit na kapag ang katahimikan ang nag-ugnay sa inyong dalawa. Maaaring, sa ilang sandali, napuna mo ang mga motibo niya, ang kanyang mga kilos, kung paano siya lumalapit, ang kanyang natatanging paraan ng pang-akit sa iyong pansin nang hindi man lang humihingi ng anumang bagay ng direkta. Para bagang sinusunod niya ang kanyang sariling script na alam lamang niya. At, mayroon isang lohika sa likod ng kanyang mga aksyon, isang kahulugan na marahil ay hindi mo paganap na nauunawaan. Hangad niya na magtayo ng isang matatag na pundasyon bago lumakad patungo sa mas konkretong mga commitment. Ayaw niyang madaliin ang mga hakbang o mag-risk sa mga mapanlilisik na kilos. Nararamdaman niya ang pangangailangan na magtayo ng isang batayan, isang matatag na pundasyon. Sinusubukan niya na maintindihan ka sa mga yugto, paminsan-minsan, kinukuha ang bawat detalye, bawat galaw, bawat katahimikan. Ito ang paraan niya para tiyakin na ligtas para sa inyong dalawa ang lugar, at naroon ang totoong pag-asa para makaugnay at magpatatag. Kaya kahit hindi mo ito agad na napagtanto, mayroong malinaw na hangarin sa likod ng kanyang mga gawa. Kung ikaw man ay minsang nagtanong sa mga hangarin niya, alamin na tiyak na may layunin siya, bagaman hindi sa paraan na maaari mong isipin. Siya ay nag-asam na lampasan ang anumang nakaraang karanasan na iyong naranasan, ngunit ang paraan niya ay maaaring lubos na kaibahan sa iyong inaasahan. Marahil hindi pa nila ito napag-usapan ng bukas, marahil naniniwala siya na ang mga bagay ay magaganap ng natural, ngunit nauwi sa pagtatapos ng isang ibang paraan. Parang kayo'y magkasama sa iisang espasyo, nag-uusap, ngunit ang inyong mga kaluluwa ay nasa isang ganap na ibang talakayan. Ito ay isang uri ng matataas na enerhiya. Bahagi ng dahilan kung bakit hindi ka nakakarinig mula sa kanya ay dahil sa pakiramdam niya na siya ay hadlangan ng isang mas makapangyarihang puwersa. Ito ay nagdadala ng kanyang kalituhan dahil sa isang punto, naramdaman niya na may pahintulot siyang magpatuloy, ngunit ngayon ay naharangan. Siya ay nagsisimulang maunawaan na, nang siya ay pigilan sa pagtuloy, ito ay dahil ang kanyang mga kilos ay nagmumula mula sa isang lugar ng katotohanan at katapatan. Tinahak niya ang koneksyong ito ng may pagiging tunay, bagaman maaaring siya ay mali na naunawaan.
Ginagamit niya ang pang-unawa na ito upang maipaliwanag ang kasalukuyang kalagayan ng koneksyon. Kung ang mensaheng ito ay tumutugma sa iyo, maaaring ito ay tanda na kailangan ng mga pagbabago sa iyong sarili upang maging handa ka sa pagtanggap ng komunikasyon na ito mula sa isang mas mataas na antas. Ang taong nasa iyong puso ay nasa panahon ng malalim na pagninilay at sinusubukang ialigin ang kanyang espiritual na pag-ugali para sa isang posibleng pagbabalik. Ito ay isang panahon ng paghahanda at pagbabago, sa kabila ng distansya o kakulangan ng direktang pakikipag-ugnayan, ang ugnayan ay nananatili pa rin na malakas at mahalaga. Panatilihin ang iyong pananampalataya, patuloy na maniwala at payagan ang panahon at pagninilay na tuparin ang kanilang tungkulin. Ang pagtitiwala sa proseso ay mahalaga. Sa huli, ang tunay ay laging natatagpuan ang paraan upang mailabas. Kung nararamdaman mo na ang pag-ibig na ito ay nagdulot ng pagbabago sa iyong buhay, ibahagi ang iyong karanasan, dahil mahalaga rin ang iyong mga emosyon at maaaring magdulot ng mas malalim at mahalagang koneksyon sa inyo kaysa sa iyong iniisip. Pabayaran mo ang mga salitang ito sa iyong kaluluwa. Ang sangkatauhan ay nangangakong makakamit mo ang tagumpay at patuloy kang magbabantay patungo sa mga positibong resulta sa kabila ng mga desisyon na iyong ginagawa. Tandaan mo lagi na karapat-dapat ka sa isang pag-ibig na tila nakatadhana sa mga bituin. Upang tunay na maipokus ng husto ang mensaheng ito at lahat ng biyayang dala nito, magsabi ng P ako'y sumasang-ayon sa mga komento at yakapin ang kalooban ng Diyos ngayon. Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento, huwag kaligtaang pindutin ang like at mag-subscribe sa channel para manatiling updated sa mga susunod na mahahalagang mensahe na ibabahagi sa mga susunod na video. Naway paliwanagin ng Diyos at ang sangkatauhan bawat hakbang mo ng kapayapaan, pag-ibig at pananampalataya. Amen.